Straight to the point. Sa tingin mo, makakauwi pa ba si Digong sa Pilipinas?
Eh, palagay ko, mami, baka hindi na.
<laughs>
Baka hindi na.
Bakit sinabi mong hindi na makakauwi sa Pilipinas si Digong?
Eh, paano makakauwi yan eh? Ang daming pinail na kaso yan.
Mm.
Paano makakauwi? Kailangan, ano na yan, hindi na makakauwi yan. Baka pag makakauwi na lang yan kung bangkay o kaya nakalagay sa garapon.
<laughs> Eh, anong masasabi mo sa sinasabi nila na yung mga D D S na makakauwi pa ng Pilipinas si Digong?
Eh, paano yung mga utak ng mga D D S kasi, mga utak mga talangkayan eh. Ang pinapaniwala lang mga D D S, puro mali. Dapat yan, ang paniniwalaan nila, panonorin nila, yung tama, hindi yung panonorin lang nila, puro mali.
Mm. Ayan. So, sa tingin mo, yung paghuli kay Digong, legal ba o illegal?
Legal.
Bakit?
Legal na legal. <laughs>
Mm, bakit mo nasabi, sir?
Bakit? Ang I C C ba at saka Interpol, eh, manguhuli ng mga illegal yan?
Mm.
Kumbaga sa ano yan, pulido na yan. Ang tagal nang niluluto yung kaso na yan, two thousand seventeen pa lang. Ano na yan, niluluto na yan.
Mm. Mm.
Kaya legal na legal yan. Bakit manguhuli ba ng I C C na illegal? Hindi ah.
Mm. Eh, yung sinasabi nilang walang warrant of arrest.
Naku, anong warrant of arrest? Ano ba yon? Ano ba yung Interpol? Manguhuli ba na walang warrant of arrest? Mayroon yan. Hindi pwedeng manguhuli ng Interpol na walang warrant of arrest.
Mm.
Kaya nga may warrant na, huhulihin ka na eh.
Mm. Eh, pinagsasabi kasi nila na um, illegal daw yung pin- panghuli ni Torre kay Digong.
Paano magiging illegal nga? Isang na nga mismo nagsasabi na, oh, nasaan na yung I C C? Punta na kayo rito, huliin nyo na ako. Baka hindi nyo na ako maabutan na ganito, ganito, nabuhay pa. Ano ba yung illegal ba? Isa na nga mismo nagsasabi. Isinusuko niya na nga yung sarili niya, di ba?
Mm, kaya nga, sir. Eh, yung ah, pinagbibintangan nila si Pangulong Ferdinand Marcos na siya yung nagpahuli kay Digong.
Ay hindi ah, yung mga nagbibintang kasi niyan, puro mga walang ano yan eh, walang alam eh.
Mm.
Paano siya nagpahuli kay Digong? Eh, hindi naman lang siya nagpahuli. Ang nagfile talaga ng kaso dyan is si Trillanes.
Oo, si Trillanes.
Nung ano pa yan, two thousand seventeen pa yan. Pinail na ni Trillanes yan. Paano si, si ano ang nagpahuli dyan? Hindi pa nga sa presidente, nakasalang na yung kaso-kaso niya na yun eh.
Mm, pinagbibintangan kasi si P B B M na siya daw ang nagpahuli, siya daw ang mastermind.
Hindi. Hindi mo mag kayo maniniwala doon sa uh, bali-balita na ganyan. Ang naniniwala lang dyan, yung mga walang alam.
Mm, an-
Kasi wala ngang alam eh. Yun din na alam nila, halimbawa, yung alam nila, mali.
Eh, wala nang alam, alam nila. Di yung mali na lang paniniwalaan nila dyan. Kasi wala nga silang alam eh.
Mm. Eh, yung sinasabi pa nila, sir, na bakit daw sa Ne- the Netherlands, sa The Hague daw, nililitis ang kaso ni Digong, hindi daw dito sa Pilipinas.
Naku, ang daling sagot niyan.
<laughs>
Dapat lang talaga nalilitisin doon sa Netherlands yung kaso ni Digong dahil simple lang, simple lang sagot yan. Doon ipinail yung kaso sa I C C.
Mm.
Bakit, bakit, bakit ba? Halimbawa, dito mo pinail yung pinail nung dito sa Manila ang kaso eh, doon lilitisin sa Bulacan. Hindi ah, kung saan pinail yung kaso, doon lilitisin yan.
Kaya nga, kaya nga yun yung pinapalabas ng mga D D S na dapat daw li- nilitis daw muna dito sa Pilipinas bago sa The Hague.
Oh.
Yun, yun, yun palang explanation dun, sir.
Ay, hindi. Hindi, oo. Kung saan, kung saan sina, doon pinail yung kaso, doon lilitisin talaga yan.
Ay, anong masasabi mo na lang sa mga D D S na hoping pa na makakauwi ng Pilipinas si Duterte?
Hindi na. Hindi na, hoping lang sa walang alam yan. Mga utak uh, talangkalang yan, man naghuhoping pa na makakabalik si Duterte.
<laughs>
Ang daming kaso. At saka doon na nakapile yung kaso niya. Hindi na pwede. Hindi na pwede makakauwi yan.
Mm-mm.
Ang mag-ano na dyan, ang mag-ano na talagang magde-decide na dyan kung ano, doon na sa Netherlands yan. Eh, nandun na yung kaso sa Netherlands eh.
Mm-mm.
Paano pa makakauwi yan? Wala na.
Sir, anong comment mo sa sinasabi din nila na kaya daw ni P B B M na isave si Digong dapat? Hindi na daw sana ipapahuli pero pinahuli pa rin ng administrasyon ni Pangulong B B M.
Hindi. Kung sa tutuusin talaga yan, kaya, kung kaya. Ikaw pa naman, pagsasabihan mo yung presidente na bangag, adik, tapos pag mag, nagkaroon ng problema ngayon eh, tutulungan, tutulungan ka ng pinagsasabi mo ng adik, bangag. Hindi ah. Maski ikaw pa naman eh, tutulungan mo yung naninira sa'yo pagdating ng problem, may problema si Digong. Hindi ah. Hindi ko sa tutulungan. Eh, sa una pa lang, pinagsasabihan ako ng pupugutan ako ng ulo. Death threat, ganyan.
Mm.
Papapatay niya ako. Pwede pa siguro kung hindi sila nagsalita ng ganyan, pwede pang tumulong yung presidente. Eh, una pa lang, eh, umatake sila ng umatake. Ikaw pa naman, kakampihan mo yung tumira ng tumira sa'yo.
Mm.
Hindi ah. Hindi ko kakampihan. Hindi ko tutulungan. Pwede pa kung hindi, hindi nila ako, ano,
Mm. Ano, anong masasabi mo kay Roque na hanggang ngayon binabatikos pa rin si P B B M sa pagkahuli ni Digong?
pinagsabihan na ganyan. Hindi, sa totoo lang, dapat ang pagsabihan nila si Roque na bring him, bring home Roque, ganyan.
Home. Uh, bring Roque home.
Ah, eh, oo, dapat siyang pagsabihan nila ng ganyan, hindi si Digong.
<laughs>
Eh, tumakbo na nga eh.
Mm.
Dapat yan ang pagsabihan nila na bring him, siya ang pagsasabihin si Roque na uwi ng Pilipinas, hindi si Digong.
Mm-mm. Eh, anong comment mo, sir, sa uh, per month ng attorney ni Duterte na one hundred forty million daw?
forty million.
Eh, sabi nila daw na walang pera ang mga Duterte. Paano nangyari, paano nangyari yun na...
Ay, yan ang, yan ang mali. Bakit sila makaka-afford na ganyan ang attorney nila kung wala, pe, wala silang pera? one hundred forty million isang buwan, halimbawa, ang bayad kay attorney ni, ano, ni Digong.
Mm-mm. Eh, magbalak pa daw magdagdag ng dalawang attorney.
Nako, eh sa bagay, marami naman sila siguro naipon nung <laughs> ano sila, nung during ng administrasyon nila, kaya mayroon silang panggastos. Ganun lang yan eh.
Anong masasabi mo sa war on drugs ni Pangulong Duterte?
Nako, utang na war on drugs, si Peke lang yung war on drug ng Duterte. Kaya yung war on drug niya lang, front niya lang yan. Para hindi mahuli sila na sila ang talagang, ano, sila ang tunay na mga drug syndicate.
Mm. <laughs>
Ano lang yan, front, front niya lang yan. Bakit? Mayroon ba silang napatay na drug lord? Wala naman. Ang puro napatay nila, puro mga maliliit lang. Ay paano kung papatay nila yung drug lord? Wala na silang kikitain. Wala na magbibigay na drug lord ng pera sa Duterte. Oh, ganun lang kasimple yan eh.
Mm-mm.
Kaya puro maliliit lang ang pinapatay.
Kaya,
Ganyan lang.
kaya marami ang nagsasabi na war on lies lang daw yun.
Oo, ano lang yan.
Mm.
Parang propaganda lang yan. Parang front niya lang yung drug on war. Pero yung drug on war niya, peke yan.
Mm-mm.
Dahil sila talaga lumalabas na na sindikato ng droga.
Mga mastermind.
Uh, mga mastermind.
Regarding West Philippine Sea, sir, anong masasabi mo sa mga D D S na pabor sa pabor na yung China eh magi ay yung West Philippine Sea eh mm
Magiging province of China. Hindi ah. Sa atin yan eh. Ba't mo ibigay sa China yan eh? Sa atin yung West Philippine Sea na yan.
<laughs>
Oh, sinong lumalabas ngayon na dumidepensa sa West Philippine Sea? Hindi ba si Bongbong? Tapos sasabihin nila, weak leader siya. Samantalang si Digong nung nakaupo eh, hindi man lang niya pinagtanggol yung West Philippine Sea na yan. Paano niya pagtatanggol eh? Kasabwat sa, sa mga China. Mga pro-China yung mga yan eh. Paano niya pa, paano pagtatanggol ng Duterte yan? Hindi ah.
mm
Eh, baka totoo pa nga yung gentleman agreement na yan eh. Ang pagkaalam ko talaga dyan, mayroon talaga silang usapan dyan.
mm
Dahil ano yan eh, pro... pro-China yan si Digong eh.
mm
Sinasabi lang nila na wala, wala. Ang dami nga nilang napatayo na na struktura dyan sa West Philippines, Philippines nung ano, nung siyang presidente.
mm
Mayroon silang ano dyan, sabwatan dyan. Ang pagkaalam ko dyan, baka nga nakakuha na ng ano yan eh, down payment kung baga eh.
mm
Parang mag, parang <laughs> utang ka lang sa motor eh. Baka nakakuha sila ng down payment na dyan eh.
mm
<laughs> Ng China eh.
mm.
Nakakuha na sila eh.